Good afternoon guys. Ito yung ano project ko ngayon guys. Lahat ng luma ng concealed hinge ay aking papalitan. Yun nga lang ay magkaiba ng ano, magkaiba sila ng ng concealed. Ito kasi piece out na. Kaya ang ipapalit ko malaki na. Yan na. Oh guys, iba siya. Kasi ito kasi yung ipalit ko, hydraulics na. Yan o. Meron na akong na ano na isa. Yan o. Nagsisilsil na naman si ano, si Rickman. Yan o. Tinabtaban ko yung ano. Yan. Ayun. Yan o. Hydraulic siya guys. Yan o. Ang ganda na nito pag pagkatapos. Kasi hindi na siya kailangan i ano, pagsara. Hindi na pahirapan magsara. Iyon. Hmm, purol yung pait ko. Yan, kaya kuan, gawa na lang ng paraan. Ito kasi hindi nila nilagay yung ano. Ah, sinauna pa siya. Yan o. Peace out. Kaya ang ipapalit, babawas ng gilid. Magbabawas na lang si host. Yan, ito ilalak ko na to. Yan guys, tugtong na, update lang guys. Ito ang mahirap guys pag kinalawang, sobrang tigas. Ito. Iyon. Pahirapan. Sus, sobrang kalawang. Sobra trenta taon. Ngayon lang na ano to. Ah! Ah, tanggal ka pa rin. Inuga ko muna ng ano, martilyo. Iyan o. Ang tigas. Yan. Ito. Sobrang tigas. Parang nag-fix na. Ayaw na lumabas. Halos. <laughs> Yan o. Ngayon lang napalitan. Ito na naman ng ano. Sus, uy. Susukatin ko. Uy. Ayaw magkasya. Uy. Ayaw magkasya guys. Oh. Kailangan linisin. Hindi sila magkaano.
Ah, ito ang problema pag mga magka tabingi pa. Tornilyo. Parang ano, ang babaw ng tornilyo. Ah, panday ngayon si Rickman. Panday. Pandaot. <laughs> Hindi naman. Ayun. Paspasan mo natin ko ani kay habang wala pang pulis. Yun o. Yun. Susukatan ko na naman to guys. Ng ano. Alin lang yung babawasin. Yan guys, pakita ko na yung pagtapos na. Ayan na guys, resume sa ating project. Yan o, kabit ko na yung apat. one, two, three, four. Puro hydraulics na yan guys. Guys, yan eh, sara natin. Testing. Hindi na kailangan ihampas. Kuhan yan. Uy, huminto man. Yan. Yan guys, ano siya? Siya na kusa na siya magsasara. Yun. Puro hydraulics na yan guys. Ayan kagandahan. Pit na pit. Tigas. Hindi siya kagaya nung dati na kuhan. Kaya ngayon, oh. Oo, siyan lang kusang magsara. Ayun. Kabila na lang. Ito. Yun oh. May apat. Pati sa kabila. Yan dyan, area na yan. Ayan, panghuli. Ayan guys, update. Ito. Sana yung mga takip nito? Ang takip. Ayun. Yan o.
Maluwag. Maluwag. Iyon, may ilaw pala yun. Ano pala? Iyon. Yan ang ano niya, itsura. Yan, tinabtaban. Binawasan. Kaya di magkasya. Yan. Kulang ng isang cover. Nandito. Yun. Yan guys. Akala nila ilaw. Nag-ilaw, nag, nag-ilaw ako. Yan pala video. Yun pala guys, video. Yan guys, gwapo na to. Stainless. Stainless tapos hydraulic. Mahigit three hundred ang isang seat. Yan, isang ganito. Isang, kaya nagulat yung amo namin. Sabi niya, eh, magandang klase. <laughs> Magandang klase na yan. Lalagyan ba natin ng pipitsugin? Dapat yung may presyo na. Ayan o. Ito yung pinakahuli na ikabit ko. Magkakaroon na to ng lock. Kasi dito na ilalagay yung mga importante. Mga ilaw. Yan. Ilaw. Kagaya nito. Yan. Yan, mga reserba na ilaw. Aayusin ko na ito ulit. Alisin yung ito. Yung mga kuwan. Alisin yan. Yan guys, dugtong na lang uli. Ay, yan na guys. Finished product. <laughs> Yan na, sarado na. Yan, ito na yung susi. Sobrang laki yung susi. Uy, matigas.
Charan! Yan na. Tapos na guys ang isang cabinet. Linisin na lang. Sobrang dumi. Yun o. Ang laki ng inuka ko. Yuhu. Panday, pandaot. <laughs> Ito na yun guys. Linisin na lang. Yan, naglagay ako ng ano. Bali, yun o, ito pinatong na to. Ito. Para mayroong pagtornilyohan. Yan o. Kasi nga, lagpas. Yan o. Dikit na dikit. Yan yung ano niya. Yan, nagdagdag din ako dito ng pamakuan. Yan, tornilyuhan pala. Yan o. Butas na butas. Sa kabila. Ayan o. Nilubugan ko dito ng maigi para ano, mag, kasi mahaba. Yung nagtaka ako nito. Kaya pala yung dati hindi halos masara. Kasi hindi sila magkaano, magkasukat halos. Labas talaga siya. Ayan o. Ang laki ng kinatig oh. Para lang sila magtagpo. Laki ng nilubog ko. Kaya pala nag hindi masara to ng ano, matino. Nakalaylay. Ayan o. Yan na guys. Finished product. Ayan o. Ito na yung ano niya. Tibay na yan. Matibay na yan guys. Hydraulics na siya. Ayan o. Parang totoo rin na karpintero si Rickman. <laughs> Bakit hindi ba totoo? Yung iba, pinalitan ko ng tornilyo. Hindi gaya nito. Yan, iba ng tornilyo yan, malaki. Malaki na yan, dalawa. Yun o. Tapos na tapos guys, kung kabila na lang. So, dito, ito lang yung i bali i-vlog ko. Yan, linisin. Sobrang dumi. Ayan guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog sa pag-ayos ng cabinet. Meron na siyang ano, saradura. Pwede ko na ilipat dito yung mga ano, ibang gamit.
Yung mga ilaw na sa taas. Kasi sarado na. Ayan o. Tulak. Ayan o. May counting ano siya. Pero yan na yung pinaka ano niya. Then lock, ikot. Ayan. Nakatago yung mga ano niya. Yung sa tornilyuhan. Yan ang tama. Para hindi siya basta-basta mabuksan. Pero itong itong kahoy na to, deform na yan guys. Yan. Wala na tayong magagawa dyan. Yan. Deform. Dito pantay sa baba. Yan na. Pero pagdating, kumilos na siya dahil sa sobrang tagal na kahoy. Tsaka ano na talaga siya dahil sa kalumaan. Yan o. Pumasok sa taas. Lumabas naman bandang baba. Naghiwalay sila. Pantay naman yung loob. Ay, yung side niya. Yan, makikita ko siya. Kita yan, ipit na ipit. Yan. Dito, ipit na ipit. Yan, ipit na ipit yan dyan. Sarado, sarado. Pero bakit dito sa dito sa tagpuan nila? Ayan, pumasok sa ibabaw. Yan o. Pumasok naman. Ah, luma, bali, lumabas pala yung pinakaibabaw. Yan. Ibig sabihin, lumiyad. Yan. Tama naman yung palang sa baba. Pero pagdating sa itaas, parang nagbaliktad sila. Ang isa, yan, pantay dito. Pantay dito. Pero pagdating sa ibabaw, lumiyad. Yon, yan yung kumilos na yung kahoy. Yan, hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Napahaba na yung ano natin. Thank you for watching. Bye-bye.